Alright, a day of my life. Namuwak na ato ang tanom. Maabot na lang tamo bunga. Unya, hasta diri sa atong squash. Padulong na sad siya mo buka iyang bulak. And then, ang atong gilabay nga seeds ay tumuturok na ito. Sa palagay nyo, beans ata to. Kaya tayo magandam ng ano, fertilizer doon sa kambingan. Tayo ay kumuha ng fertilizer dito sa kambingan upang magtanim tayo paglaki ng ating gulay na tinapon sa gilid ng bahay. Isang sako lang ang ating kinuha ng tae ng kambing. Kaya bilisan natin. Ganito lang kadami ang ating nakuha ng tae ng kambing. Hindi ka kadamihan. Isang sako lang pag ito itinumba. Kaya isauli na natin ang ating pala kung saan natin kinuha. At salamat pala sa pag ano ng ating video. Of the day, a day of my life in Sydney. Please like and subscribe. Yeah! At sana po nagustuhan ninyo ang aking video sa pagtanim ng gulay para naman makatipid tayo sa pera. At ako pala si INSIK Ni. Yan pala ang batang buutan sa pinamungahan. Hindi na lumalaag kasi tumatambay na sa bahay para makapagtanim ng mga gulay. Kasi hindi siya nakuyawan sa labas. At iyon, isang sako ang ating nakuha. At ito pala ang ating itatanim dyan. Ang pork and beans. Masarap yan na gulay. Yan yung paborito ko pag adobo yung luto, yung pork and beans. <laughs> At salamat pala sa pagpanonood at atin na ihigot ng alambre ang ating nakuhang fertilizer. At maraming maraming salamat po pag ikaw po'y nanonood, paki-follow na lang po at like and share. Ganito ang buhay sa bukid. Pag wala kang pera, pwede kang magtanim.
Yan yung hinigot natin kasi yan ay hindi napuputol agad. At thank you so much. At tandaan natin, pag tayo ay walang lupa, pwede lang tayong kumuha ng tae ng kambing at ilagay sa sako para tayo ay makapagtanim. Hindi po sa kuko ng ating paa. Dapat po sa sako natin ilagay ang tanim. Kaya mag-nail cutter ka din dyan. At maraming salamat po. Thank you.